YouTube channel.
Yo guys, what's up? Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayong araw na to guys na ano, pupunta kaming Quezon kasi mayroong OB doon na ipapahukay sa akin kasi di raw kakayanin ng may-ari kasi malaki na raw. So pupuntahan ho namin yan guys doon sa Quezon. Ito yung kasama ko guys, oh. Yung partner ko guys, yan. Yan yung partner ko palagi sa ano, pang kanobi. So yun guys, papunta na kami doon guys. Tingnan mo si Jackie guys, oh. Ah. <laughs> Akala niya no, manghahabol kami ng ibon. Yan oh. Tuwang-tuwa siya pero pag uwi namin ano din, maghahabol kami ng ibon pag uwi. So yun guys, maraming salamat. Dako kay na ya. Aw ang iyang guys, dako man ka. Oo, turay. Sa kamansinitas. Di bakal? Dako oy.
Ko lagi ano ra?
Ay, sasay.
Way tunok.
Diskartean. Kaso may unod na gani ah. Ah, ang unod niya oh.
So, pag ikakaut na anang unod.
Pag gani makaut.
Samot nagmakaut.
Saan ba? Ba,
Video na.
Wala lain dire ya. Andre ay banda wala masakon dire.
na ito na gamay
Yan guys. Ang laki niya talaga guys. Ah.
Dumuag amigas.
Ah. Guys, oh. Ang laki niya guys. Ang laki talaga niya. Ibang klase itong ube na to guys. Ayan guys ah. Ang laki niya guys ah. Ganyan kalapad yung ano niya. Ganyan kalapad yung bunga niya. Grabe, ang laki guys. Ang hirap nga.
Huh? Kanina pa ako dito guys. Yun pa lang yung nahukay ko. Oh. Babaw pa lang. <clears throat> Yan na guys. Kuha na namin yung dulo guys. Maiksi lang siya oh, pero ang laki niya. Bigat. Sobrang bigat niya guys. Ang hirap. Daming langgam. Ah. Yan. Yan. Ang laki niya talaga. Hala. Ang bigat niya talaga guys. Oh. Sana dito mabali. Sayang naman pag mabali to. <laughs> Daming ano, langgam. Yan. Oh. Yan na. Ito na guys. Ito na siya. Ah. Grabe. Yan. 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 Di. Guys. Ang laki niya. Tansya ko nasa mga 6 na kilo. Oh. Grabe.
Makaw, gamay dito.
Harapan! Tara! Jackie! Lo, Dre! Dre! Tara! Dre! Yan, nandiyan sa loob. Huli ka, boy. Huli ka, boy. Tara! Tara! Ayan! Tara! Huli ka! Huli ka! Huli ka! Ay!
Huli ka, boy!
Huli ka, boy!
Huli ka, boy!
<laughs> Ang dagkong jet. Ay! Tigik. Tara, maghanap tayo ng iba. Pakla. Tusig button. Tara, Jackie. Jackie. Tara. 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 Jackie. Tara. Yan. Pabilisan na takbo to. Yan. Huli na pare. Huli ka pare. Yan. Huli din. Kala mo ha? Ano yan? Sila. Sila. Teka na. Yan. Jackie. Tara. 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 Dali. Jackie. Tara.
Yun! Yan oh. Yan. Huli na din. Nakatatlo na kami guys. Yan. Pangatlo.
Nakawala yung isa.
Yo guys. Oh, haggard ko. Pauwi na kami guys. Ito yung ubi na ano, hinukay naman kanina. No, bait kasi ng may-ari. Ano, tiyuin ko yon. Binigyan niya sa amin yung ubi na pinahukay niya. Tsaka, andun pala sa kasama ko yung ano, nahuli naming ibon. No? Yan oh, bagsik kasi ni Jackie. Nakatatlo kami ngayon guys. Nakatatlo kami ngayon. Sana yun? Yun siya. Andun sa kasama ko guys yung huli naming ibon. Eh, kakapagod. So, sa hindi pa po nakapag-subscribe, no? Huwag niyo po kalimutang i-click yung ano, subscribe button tsaka yung notification bell para lagi kayong updated sa videos na aking i-upload. Pakita mo nga yung huli ng ibon. Yan siya. Yan. Nakatatlo kami guys. So yun guys, maraming salamat po. God bless.